Magandang araw ulit mga kaibigan. Ito po ulit si Kathrine. Sana po ay suportahan ninyo ako sa aking mga vlogs. Hit subscribe din po sana at like. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang gagawin mo kapag iniwan ka ng taong akala mo ay kakampi mo at hindi mo akalain na sabihin natin tatatraydorin ka. Nabubulol na. <laughs> Well, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ano ba talaga, ano ba ang dapat mong gawin? Una, syempre huwag kang mag-i-emotional. Kailangan mong magdasal. Sabihin mo sa Diyos lahat ng mga paghihirap at sakit na nararamdaman mo. Pangalawa, yun na nga, hindi ka maging emotional. Ibig kong sabihin, pagalawin mo yung utak mo uh, sa pamamagitan ng maging busy ka, gawin mo yung mga bagay na kung saan ka magaling. Magtrabaho ka, mag-focus ka sa trabaho at pilitin mo na huwag isipin yung sakit na nararamdaman mo para naman maging okay ka agad. Kasi sa panahon ngayon, mahirap na talaga makahanap ng tao na mapagkakatiwalaan mo. Kasi sa panahon ngayon, parang laro na lang din ang pag-ibig, di ba? So kailangan unang-una mong mamahalin kahit may karelasyon ka na, unahin mo yung sarili mo. Kasi kung may self-worth ka, pwede ka masaktan kapag sinaktan ka nila, pero hindi ka madudurog. Kaya nga, kahit meron kara- karelasyon ka na, huwag mo nga hayaan na hindi mo i-improve yung sarili mo. Hindi mo naman kailangan magbago, pero kailangan matatag ka para kung sakaling saktan ka man nila, kasi hindi natin alam yung pag, mga pagkakataon or mga trials kumbaga na mangyayari. Kasi hindi ko ba alam bakit ba ganito na yung nangyayari sa mundo. Tsaka pagkatapos, bigyan mong regalo yung sarili mo. Pangatlo, regaluhan mo yung sarili mo, ipamper mo yung sarili mo. Basta kailangan na, kumbaga, i-rebuild mo ulit ang sarili mo, pagandahin mo yung sarili mo. Hindi mo kailangan na masaktan na habang buhay, oo nga, marami kayong napagdaanan. Tapos, mga magagandang mga bagay, meron din mga masasama. Huwag ka magfo-focus doon sa magagandang mangyayari para makamove on ka kaagad. Para hindi mo maisip yung mga sakit na nararamdaman mo kasi mahirap talaga yan. Kasi Kapag ang bagyo ay nandyan na, di ba nga, hindi mo mapipig- mapipigilan ang bagyo, di ba po? Kaya kapag nandyan na yung bagyo, ang ibig ko sabihin, yung kumbaga, iniwan ka nga kasi, di ba, sabihin natin may option doon, baka meron na siyang iba, kaya ka iniwan niya, sinaktan ka. So, I'm referring sa bagyo. Kasi yung bagyo, kapag nangyari yan or dumating na yung bagyo, di ba hindi mo mapipigilan? Hayaan mo yung bagyo, magdasal ka, magdasal ka, at matatapos din yung bagyo. Pero, sa process mo na pagmamahal sa sarili mo, huwag mo hahayaan na maging masama kang tao. Huwag kang maghihiganti, magdasal ka lang. Titila at matatapos din yung bagyo na yon. At balang araw, mawawala lahat ng sakit na nararamdaman mo at magtatagumpay ka palalo at masasabi mo sa sarili mo na kasi nga nagiging, nag-i-improve ka, di ba? Ginagawa mo yung lahat para maging mas okay ka pa. Masasabi mo rin sa sarili mo, pagdating ng panahon, tapos na yung depression mo or sakit. Magtatagumpay ka na at masasabi mo na maraming salamat sa sarili mo dahil hindi mo hinayaan na madurog ka. Kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong klaseng video, hit naman po yung like at paki-subscribe at or paki-follow naman po ng aking vlogs. Maraming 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 salamat po.